LeBron James handa ng maging second option ng Lakers para magtagumpay ngayong season. Pero bago yan, makalipas nga ang ilang linggo mula nang i-trade ng Dallas Mavericks si Luka Doncic, hindi pa rin natatapos ang tila pamamahiya ng koponan dito sa kanilang dating superstar. Kamakailan lang sa inilabas nilang video, makikitang tinakpan ng Mavericks logo ang mukha ni Luka, isang hakbang na hindi nagustuhan ng maraming fans. Para sa kanila, tila binubura ng koponan ang naging ambag ng Slovenian star sa prangkisa. Dagdag pa rito, naging usap-usapan din ang balitang ipinagbabawal na umano ang pagsusuot ng Luka Doncic jerseys sa loob ng Mavericks Arena. Bagamat hindi pa kumpirmado ang ulat na ito, marami na ang nagsasabing isa itong malinaw na hakbang upang tuluyang kalimutan ang legacy ng dating Mavericks star. Ang ganitong mga aksyon ay lalong ikinagalit ng mga taga-suporta ni Luka at ng Dallas Mavericks. Matatandaang si Luka ang naging susi upang maabot ng Mavericks ang N B A Finals noong nakaraang season. Ngunit sa halip na bigyan siya ng respeto, tila ito pa ang natatanggap niyang gantimpala mula sa kanyang dating team. Dahil dito, marami ang naniniwala na gagamitin ni Luka ang nangyayari bilang motibasyon sa kanyang laro. Sa paparating na laban ng Los Angeles Lakers kontra Mavericks sa February twenty-six, inaasahang magpapakitang gilas si Doncic upang ipakita sa kanyang dating team na hindi siya basta-basta mabubura sa kasaysayan ng N B A. Sa kanyang huling laban kontra Denver Nuggets, nagpakitang gilas na agad si Luka sa kanyang double-double performance na thirty-two points, ten rebounds at seven assists. Kung ito ang magiging batayan, siguradong may aabangan ng mga fans sa kanyang muling paghaharap sa Dallas Mavericks. Samantala, bukod sa magandang depensa ng Los Angeles Lakers na pinangunahan nina Jared Vanderbilt at Dorian Finney-Smith, dapat ding bigyang pansin ang ginawang adjustment ni LeBron James upang bigyan ng pagkakataon si Luka Doncic na mag-take over sa laro. Sa laban na ito, nagtala si Luka ng thirty-two points at ten rebounds, isang malaking pag-angat mula sa kanyang dating average na fourteen points sa kanyang unang mga laro bilang isang Lakers. Sa kabila ng pagiging pangunahing scorer, nagpakita rin si LeBron ng all-around performance na may twenty-five points, ten rebounds at five assists. Gayunpaman, ang pinakamalaking pagbabago sa kanyang laro ay ang pagiging third option sa ball handling. Alam nating parehong ball dominant sina LeBron at Luka, kaya't isang malaking adjustment para kay LeBron na bumalik sa kanyang traditional small forward role katulad ng kanyang estilo noong unang bahagi ng kanyang career sa Cleveland Cavaliers at Miami Heat. Dahil sa bagong setup na ito, mas naging agresibo si Luka sa opensa. Hindi na siya mukhang alanganin tulad ng kanyang unang mga laro sa Lakers. Sa halip, nakita natin siyang mas komportable sa kanyang galaw, lalo na sa off-ball movement. Marami sa kanyang puntos ay nagmula sa assists, cuts sa basket at alley-oop plays, mga galaw na bihira niyang ginagawa noon bilang isang primary ball handler. Isa pang napansin ay ang pagbabago sa role ni LeBron sa opensa. Hindi na siya madalas na nagpapatakbo ng pick and roll plays, bagkus ay naging isang cutter at spot-up shooter mula sa corner. Kung magpapatuloy ang ganitong adjustment, maaaring mas makita natin ang Lakers bilang isang mas balanseng team. Ano sa tingin ninyo mga tropa? Magiging matagumpay kaya ang ganitong estilo ng laro para sa Lakers sa hinaharap?